Eh, nagbuntag ron.
Good morning! Welcome back sa atong channel, guys. Che Bloggera Y T C. Please like and subscribe. Thank you. Good morning. Wibi sa buntag karon, guys. Wibi sa buntag paskang tugnawa. Tugnaw kay guys, ako nabalukot ko. Nabalukot ko kay para sington gyud ko. Uh, kuyog na ko sa Father Earth. Willing man gyud na siya mag-walking, guys. Si Anthony, matod pa niya moapas ra daw siya. Madi lang gyud ako napugson si Anthony. Siya rin mahibalo. Ako mabalik jud kog walking, guys. Need gyud ko mobalik og walking. Mm. Kay ma-feel nako ang hangak ba hangak. Mm, ma-feel nako ang hangak. So I need to go back. Go back. <laughs> I need to go back.
Eh, no, English ay. English ay.
Pauban lang ko kang Father Earth. Kay kung ako gyud ang ako ra usa mag-walking, guys, ay brisk walk nako. I-brisk walk nako kung ako mag-brisk walk ko karon mabiyaan man ni nako. Uh, nya di sa ko gusto na mag-brisk walk siya kay lahi na baya. Taas na baya ang edad na ipa-brisk walk nimo. So ako sa siyang sabayan karon isa ka round. Nya ako na din mo padayon. Padayon ta. Naipunuan sa limonsito o pila na pud ka nakatuig ba?
Dugay na. Dugay na na.
Dugay na na kay.
Dugay na na.
<laughs> Good morning. See you next time, guys. Welcome back, guys. Kuan na karon alas onse na sa sayo sa ugto. Ting digamo na pod. Pero unya na mi magdigamo, guys, kay magsugba ra mi ron. Mi sugbahon. So ari sa tas gawas. Ari tas gawas, guys. So as usual man ay atong panahon karon lundong. So happy fiesta day sa Cagayan de Oro City, guys. Happy fiesta sa tanang Cagayanon. Maayong pagpamista sa tanang namista kami, guys. Liwas nami magsuroy sa Cagayan. Uh, kay I'm sure daghan tao, daghan our traffic traffic karon. So hassle no, imbis magsuroy-suroy ta kay para mag-relax na, ma-stress na nun ta kay kuan traffic. So ato ang mini garden, guys. Uh, Atong kamote tops diha. Ato atong mini garden. So ato tong bisitahon kadyot. Nakoy pakita sa inyo guys. Ay, natay tinanom diri nga kalamunggay. Hmm. Ako ning giabayan ning sili. Nagtanom tag kaugalingon natong kalamunggay guys kay di ra man na matagdan. Kaluoy sa Dios gani oh. Nanguan na siya na nalingsing na. Mm. Mas maayo na nang naatay kaugalingon nga punuan sa kalamunggay guys. Although naay daghan diri sa atong silingan. Naay daghan sa atong silingan pero mas maayo gyud nang natay atong kaugalingon ba. Kay anytime mag gusto ta mag-utan, gusto ta maglawoy or unsa ba ka na diha. So diretso na ta mangutlo, di na ta magsigig ayo ayo ayo. So di ba mas maayo gyud nang natay kaugalingong tinanom, di ba? So mo na siya among gikalingawan kagahapon guys. Actually kani siya simentado naman ning ato ang dinis gawas guys. Ah, simentado naman gyud ni tanan ako naman ning gipasiminto or amo na ning gipasiminto ni Anthony kay kuan man ni sa una, ah, Bermuda grass. Pero lain nga klase sa pagka Bermuda ba kay kato bitawng mulabong. So ato nga time busy man kaayo mi. So wala mi dili siya ma-maintain, dili well maintain ang among karabaw or mean ang Bermuda grass. So sagbot siya tan-awon. And then magsige pa ta og bayad kay amo man lagi tong pamuwiran. So naka-realize ko nga ato na lang ni ipasiminto. Inani to guys oh, inani nga Bermuda ba kani siya. Mm. Unya wala to namo ma-maintain og maayo. So magastuhan pa gid mi adto guys kay amo man tong pamuwiran. So among gi-realize nga may pag ipasiminto tanan lang tanan lang gyud ni. Mao ning nasiminto na gyud ni diri sa gawas namo guys, na simento na tanan oh. So kani siya dinhi, kaning among gitamnan sa ah kanang punuan sa kalamunggay, kuan ni siya kato ang anahaw, katong anahaw tree. Nagtanom mi diri anahaw tree guys. Hangtod ni dako ni dako ni dako ang ending kay kanang anahaw tree kay mutaas man kaayo na. Mutaas siya kaayo ba, so among gyud na nga murag makadisturbo ba siya. Mao tong gipaputol to nako ang anahaw tree guys nga hinatag ra pod dinhi sa among silingan. O amo tong gipaputol. So nakabayad gyud mi adto murag one thousand to ah, among bayad adto pagpaputol. So naa to dinhi diri ra to kutob guys kato ang ah, pagputol sa anahaw tree. So katong iyang pinakapunuan gyud, pila ka tuig siya diya nga naa dinha. So adtong niaging adlaw natandog nako siya, pag pag-check nako wala naman daytoy sulod, mura na siya halo ba. So mao tong nalipay ko kay ay dinhi nako itanom ang ato ang atong kuan ang kalang kalamunggay kay gaplano gyud ko nga magtanom kog ah, kaugalingon natong punuan sa kalamunggay kay actually naa man mi ah, punuan sa kalamunggay guys katong wa pa ni na repair amo ang kuan ba, wa pa ni nainani among atop, wa pa to na repair, kato pa to siyang daan nga design.
Wala man ni atop ning atong garahian guys. So nakatanom ko diya sa sulod og punuan sa kalamunggay. Katong punuan sa kalamunggay nga akong itanom guys kay very good kay kay to, kay to siya. Very good kaayo nga klase sa pagkakalamunggay kay nabi to uban sa kalamunggay guys nga di siya ma-maintain ba. O pangit ang iyahang mga dahon. Kato siya guys kay very good kay to amo ang kalamunggay diya sa sulod. Na syempre maputol man gud to siya kay garahian naman na din na nagamit man sa garahian and then naatupan pag yun sumutong naputol gyud siya gisayangan jud kadto man ko ingon din ko nga agoy wa na gyud tay kaugalingong kalamunggay ani na akong nauna kung diya sad ko magtanom anang kalamunggay dira anytime soon kung gamiton na diya sa tag-iya na wa na wa na tay kaugalingon na tong kalamunggay. Oo, naa man guys o pero way nada ang iyahang kuan bang iyahang pagtubo kana din ha. Oo. So nagputol ko din ha, nangayo pod ko didto nay pinutol didto kay punuan man pud nas kalamunggay. Murag sinang bibi ana nagtanom diya sa among silingan, giputol man na kay taas naman kay siya nya ang dahon to na sa ibabaw atong giputol siya. Ang pinutlan mo ni siya dinhi akong gitanom guys kani. Mao ni siya. Mm. Na, na, na gi-check nako guys, okay pa siya kay nanalingsing na siya. Kani siya nanalingsing na siya nga wa pa siya gitanom. Mm. How much more nga gitanom na siya. Oh, nya kani dayong duha ka buok diya nako nakuha. Nagputol pod ko dira. Mm, kay taas naman kay to siya ang dahon to ana sa tumoy kaayo mo nang nagputol ko diya akong gipangayo. Actually kami may nagtanom ana kana. Oh, kami nagtanom ana. So nagputol ko diya mo ning akong gitanom diri kaning duha ka gagmay. Ako na lang nang siyang giabay kay basin ma-failure ang asa sa ila ani. So at least naapay isa or duha na motubo gyud siya. So motubo gyud ni siya guys. Ang ang problema lang matandog ba di lang na siya tandugon dira motubo na siya. Mm. Kay kani gay siya o ni padayon man siya og salingsing guys. Napagay uban ani. Napay uban ani o na gisalingsing na siya o. So motubo na siya guys dira. At least nati kaugalingon diri nga kalamunggay sa atong atbang or gawas sa atoang balay. Giabayan pa gyud siya og sili. Ang kaning sili guys dili ako ang nagtanom ani, iti ni siya sa langgam. Kay kanang mga langgam kay mangaon man nagsili. So siguro ang ilang iti katong nailiso ba liso, di man na mahilis. Mo to'y nahimo diha nga punuan sa sili. Ug pero buyag kay guys oh. Natay kaugalingon diri nga ah, punuan sa sili nga gikan ra pod na sa iti sa langgam. So mo na ato ang bag-o karon nga update guys nga naa natay kaugalingon diyang punuan sa kalamunggay. So nana na din na sa uh, gawas sa atoang balay. So anytime ta magkalamunggay puhon, magluto tag uh, gulay kalamunggay, unsa pay atong lutuon sa kalamunggay, at least naa natay kaugalingon, dili na ta manilingan nga mangayo pa ta og kalamunggay. Pwede ra, way problema diri guys. Mangayo ta sa atong mga silingan kay mangging hatagon man pud na sila. So mas maayo man pud tong naa pud tay kaugalingon nato gyud nga tinanom sa nakalamunggay. Nara na diya guys, luyuan ang ligid diya nga among gi-file. Oh, nara sa gawas sa ato ang balay, di ba? Anak kana pud among punuan dira nga na. May nakadag attract sa ato ang simple nga balay guys. So balik ta diri na ato diring buyag naman ni ato ang tinanom diri nga kamuti. Kamuti pod na siya guys, pwede pod na siya mautan. Actually diya gali ko nanguha adtong naay gisagol nako sa pansit nga sinabaw. Um, diba at least kana siyang nanubo diya dili kanang mga sagbot. Mm. Mm. So mudaghan naman na siya diya guys. So diri sad sa ato ang mini garden. So mo na ni update nato. Ah, mo ni atong update sa mini garden.
Mm. Naa natay tinanom diya nga sibuyas. Nagpalit man kog sibuyas guys, wa na ko giapil tong punuan akong gitanom. Mm. Inana ra. Dili ra nato ni matagdan guys. Makapangutan na pud ta ani og bala-bala, pero sa pagkakaron dili pa sa nato siya kutluan guys kay luoy pa kaayo ato siyang kutluan kay mao pa may iyahang pagpanikad-sikad guys. Labi na ni atong alugbati. Niya ni siya sa taas. Ah, di ba? Mo ni akong buot pasabot guys. Mukatay naman na siya maayo diri sa taas. So dinhi na lang dayon ta sa taas mangutlo. Oh, di ba? So ang ato po ang pinangayo nga limonsito, naa na na siya unod guys. Oh. Mm, naa na na siya unod. So niangay siya diri guys. Na timing pod pag-abot niya diri nay ulan-ulan ug init mo manay bira mo nay kuan sa limonsito. Ang ato pong tanglad buyag na. O ana ra at ang sulod sa atong mini garden guys, ato lang gud na siyang bisit, bisita, bisitahon dira. Mm, part na sa ato ang content, di ba nga magtanom ta. Magtanom ta kay para pod naa tay ma-harvest sa ana ra guys. So mo na atong update karon. So ang atong bayabas diri guys, rambot lang oh. Murag dili maayo ang iyang mga bunga guys kay naay kanang inana ba. Mm, dili maayo. O lami baya ni siya nga bayabas nga klase. Mm. So mo to ta guys, mo to atong update, agigdugang sa atong content karong adlaw. Ah. So mo to, balik na ta dito sa atong balay. Thank you so much for watching guys. Thank you so much for watching. Please like and subscribe Che Bloggera Y T C. Thank you to all my subscribers. Sa mga umabot pa nako mga subscribers, thank you so much guys. Have a nice day and we will see you again on my next video. Bye.